Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapwa ko driver. Alam ko pong marami sa atin ang nagbabalak bumiyahe patungong Quezon Province. Marahil ay nakarinig na kayo ng mga kwento o nakakita ng mga larawan tungkol sa kurbadang daan at maaring naiisip ninyo ang panganib ng pagmamaneho sa mga liko-likong daan na ito, lalo na kung malaki ang inyong sasakyan o kung hindi kayo gaanong pamilyar sa lugar. Ang mga kurbadang daan at matatarik na bangin sa gilid ng kalsada ay maaring magdulot ng takot at pangamba. Ngunit mahalagang malaman po ninyo na bagamat mapanghamon ang Atimonan Zigzag Road, ito ay isang pangunahing daanan patungo sa maraming magagandang lugar sa Quezon Province. At sa tamang paghahanda at pag-iingat, ang biyaheng ito ay maaring maging ligtas. Bago po natin ipagpatuloy, sa videong ito ay marami kayong makikitang tao na nasa tabi ng kalsada na may hawak na green na flag or flashlight paggabi katulad nito. Ang mga taong nakikita nating nagbibigay ng senyas sa Atimonan Zigzag Road ay karaniwang may mahalagang silbi at ginagawa nila ito para sa iba't ibang kadahilanan na aking ipapaliwanag. Magbibigay po ako ng dalawang halimbawa sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay. Sa bahaging ito, may dalawang tao kayong makikita, isang nasa taas at isang nasa baba. Sa videong ito ay nagsignal sila na kailangan kong huminto sa kadahilanang may mga sasakyan na pababa ng kalsada. At pagkatapos noon ay magbibigay na sila ng signal na pwede na akong umabante. Ang mga sasakyan naman sa taas ang kanilang papahintuin. Ginagawa nila ito para sa aking pag-akyat ay magkaroon ako ng buwelo at magamit ko ng bahagya ang kabilang lane or opposite lane para hindi ako mahirapan sa pag-akyat sa sharp curve katulad nito. Kung inyong napansin sa aking pag-ahon ay aking sinakop ang opposite lane. At sa parteng ito ay kailangan ko nang bumalik sa aking linya dahil dito madalas pinapahinto ang mga sasakyan naman na palusong or pababa na naghihintay lamang ng signal sa mga taong nagsisilbing mata at tenga ng mga driver na hindi kita kung ano ang nasa kabilang dulo ng kurbada. Iyan po ang unang halimbawa. Ang pangalawang halimbawa ay ipapakita ko sa inyo sa pagpapatuloy ng ating video.
Nais ko nga po palang ibahagi sa parteng ito, sa gawing kanan ay merong tinatawag na Atimonan Zigzag Park na kung saan ay pwede kayo magpahinga, kumain, magbanyo at magpicture sa napakagandang mga puno at man-made structures. Narito po ang iba pang mahalagang bagay na dapat ninyong tandaan. Una, suriin ang inyong sasakyan. Siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang inyong preno, gulong, ilaw at iba pang mahalagang bahagi ng sasakyan bago bumiyahe. Pangalawa, magmaneho ng dahan-dahan. Huwag magmadali. Sundin ang limitasyon ng bilis at maging mapagmatyag sa paligid. Pangatlo, panatilihin ang tamang distansya. Magbigay ng sapat na puwang sa pagitan ng inyong sasakyan at ang nasa harapan ninyo. Pang-apat, gamitin ang inyong busina sa mga kurbada. Magbigay babala sa mga kasalubong na sasakyan, lalo na sa blind curve. Panglima, preno. Sa pangkalahatan, ang zigzag road ay binubuo ng dalawang bahagi. Una ay puro paahon o paakyat at ang pangalawa ay puro palusong o pababa. Sa pababang bahagi ay iwasan po nating ibabad ang ating mga paa sa brake or preno. Sa kadahilanang maaring mag-init ang inyong mga brake at magsanhi ng pagpalya or hindi paggana ng inyong brake. Alam po iyan ng mga bihasang driver. At sa mga bihasang driver, madalas nilang ginagawa ay engine brake habang nakaabang ang kanilang mga paa sa brake pedal para mabilisan itong magamit kung kinakailangan. Pang-anim, magpahinga kung kinakailangan. Kung kayo ay napapagod, huminto sa isang ligtas na lugar at magpahinga muna. Mayroon din pong mga designated viewpoint kung saan maaari kayong huminto at magmasid sa tanawin, katulad nito. Papalapit na po tayo sa lugar kung saan ipapakita ko sa inyo ang pangalawang halimbawa. Sa bahaging ito ay inyo uling makikita ang isang tao na nagbibigay senyales na pwede na akong magpatuloy. Dito naman ay kailangan na nating huminto dahil may mga sasakyan na paakyat o paahon. Kabaliktaran ito ng unang halimbawa na kung saan tayo naman ang pababa. Sa parteng ito ay may tao na sumesenyas na kami ay huminto at nagsenyas sa mga sasakyan na nasa baba na sila ang pwedeng magpatuloy. Panoorin ang halimbawa.
Ang pagiging eyes and ears ng mga tao na nakatayo sa strategic na pwesto ay isa lamang sa napakalaking tulong na binibigay nila sa ating mga driver. Bagamat hindi sila bayad ng gobyerno, ang kanilang presensya ay nagpapakita ng malasakit sa kaligtasan ng mga dumadaan. Kadalasan, meron silang inaasahang maliit na pasalubong o tulong mula sa driver bilang pasasalamat sa kanilang serbisyo. Ito ay naging bahagi na ng kultura sa lugar. Tuwing ako ay dadaan sa lugar na ito na may kasamang pasahero, kinaugalian na namin na magbukas ng bintana at maghulog ng barya sa kalsada. Sila na po ang bahalang pumulot nito sa tamang pagkakataon. At kung ako naman po ay mag-isa, hindi ko na po ito magagawa dahil kailangan kong mag-focus sa aking pagmamaneho at ito ay kanilang lubos na naiintindihan. Ang Atimonan Zigzag Road ay hindi lamang isang hamon, kundi isa ring bahagi ng inyong paglalakbay. Ang kurbadang daan ay nag-aalok ng mga kahanga-hangang tanawin. Ang bawat liko ay maaring magbukas ng bago at magandang perspektiba. Maraming mga bihasang driver ang araw-araw dumadaan dito ng walang problema. Ang mahalaga ay ang disiplina sa pagmamaneho, pagiging alerto, at ang pagrespeto sa kalsada at sa iba pang motorista. Huwag po hayaang ang pangamba sa Zigzag Road ang pumigil sa inyo. Maghanda ng mabuti, magmaneho ng responsable, at tiwala po kayo sa inyong kakayahan. Ang kagandahan ng Quezon Province ay naghihintay sa inyo sa dulo ng inyong paglalakbay. Mag-ingat po tayong lahat sa daan at naway maging ligtas at magtagumpay ang inyong biyahe. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magandang araw po at ingat po sa pagmamaneho.